Ipinag-utos ng Nueva Ecija Task Force Kalikasan ang agarang pagtigil sa pagre-restock ng mga alagang baboy sa R. Lapid Farm sa Barangay Santa Rita, Cabiao matapos matukoy na ang sirang waste facility ng farm ang sanhi ng umaalingasaw na amoy na umaabot sa limang barangay. Sinabihan ni Nueva Ecija Provincial Veterinary Office Chief Doctor Jenny Averilla ang farm na ipagpaliban muna ang pagdadagdag ng panibagong alagang baboy hangga't hindi naaayos ang nasirang biogas digester.
Wala munang loading. Ubusin niyo na muna hanggang habang na ginagawa yon. Then, kapag ka, hin, kunyari, ubos na siya, hindi pa yari yung digester niyo nasira, eh, stop muna.
Digester.
Pag na-construct niyo na, naayos na yung sirang digester, saka i-inspection na natin ulit.
Before loading.
Before loading ulit, oo. Bago kayo magdagdag.
About dry load.
Then yung sa, sa loading nyo, ma-monitor natin yan. Paki-monitor na lang ng munisipyo.
Kasama ang Cabiao Municipal Veterinary Office, sinundo ng Task Force ang mga opisyal ng Barangay Santa Rita sa pangunguna ni Kapitan Felimon Lapuz para inspeksyonin at makipagdayalogo sa naturang farm. Bukod sa pagpapatigil ng restocking, inirekomenda rin ang mga sumusunod na hakbang upang maibsan ang epekto ng amoy. Madaliin ang pagkukumpuni ng nasirang digester, dagdagan ang dalas ng paglilinis sa mga kulungan, regular na palitan o i-refill ang air purifier system gamit ang charcoal, mag-spray ng air purifier sa paligid ng farm, magtanim ng mga puno bilang natural odor barrier. Ang aksyon ay bunga ng reklamong ipinadala ng isang residente na matagal nang naaapektuhan ng masangsang na amoy. Bukod sa Santa Rita, apektado rin ang Santa Isabel, Concepcion, Bagong Sikat at San Carlos. Pinatotohanan ito ni Barangay San Carlos Captain Florentino Cunanan. Ang R. Lapid Farm ay may kakayahang mag-alaga ng siyam na libo anim na raang baboy sa walong tunnel ventilated buildings. Isa itong contract grower ng C P F at pagmamayari ni Violi Lapid. Batay sa inspeksyon, halos eighty percent ng dumi ng mga alagang baboy ay napupunta sa sirang biogas digester, dahilan upang hindi makontrol ang mabahong amoy. Humiling ang pamunuan ng R. Lapid Farm ng isang buwang palugit upang maisaayos ang kanilang waste facility. Nakatakdang bumalik ang Task Force Kalikasan matapos ang nasabing palugit upang suriin ang progreso at tiyakin kung ligtas na muling mag-restock.
Mapanganib ang masangsang na amoy mula sa piggery farms dahil naglalaman ito ng mga kemikal gaya ng ammonia at hydrogen sulfide na maaaring magdulot ng iritasyon sa mata, ilong at baga. Maaari ding maghatid ng sakit mula sa mikrobyo at magdulot ng stress o iba pang epekto sa kalusugan. Sa mandato ni Governor Aurelio Umali, patuloy na nagpapaalala ang Nueva Ecija Task Force Kalikasan na walang pag-unlad kung walang malasakit sa kalusugan ng komunidad. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.